Good morning, ka friendship. Mag-aalmusal na naman tayo dito. Yan, dilis. Gusto niyo ba tong dilis? May tuyo pa. <laughs>
Nalagyan ng kanin.
At saka ito. Yan, sardinas na may itlog. Masarap to. Kain tayo. May sausawan din kaming suka. Yan, para sa ano, para sa dilis. <laughs>
Wala na, sa may suka na to.
Kain tayo, magpakabusog tayo. Yan, sarap ng rice namin, no? Yan. Ito yung rice sa Philippines. <laughs> Masarap.
Ito ang dilis.
Mga ka-friends ko dyan sa Saudi, yan.
Ang dilis.
Miss nyo tong rice, di ba?
Dilis. Dilis.
Yan na yun. Saka yung dilis, oh. Kain tayo.
Naudlot yung pagtingin ni Mama.
Naudlot ng dilis.
Share ko lang yung pagkain ko ngayon.
Bakit?
Flex ko yung pagkain ko ngayon. Sarap. Yan. Dilis.
Ganun talaga. Malutong yan eh.
Ayan, mag-almusal tayo, guys. Lord's friendship.
Eh.
Sarap ng kain ko. Thank you sa nag-prepare ng pagkain. <laughs> Anak ko si Carlo, yan. Yun yung chef namin dito. <laughs> Yung anak ko ng Jessa. <laughs> Kain lang kami. <laughs>
Kain na kami.
Mhm.
Sino nag-aalaga kila Luke, Nathaniel, ma?
Mama, si pa, mama at papa.
Hmm.
Andun din yung kapatid ko. Minsan bumibisita si ano doon, Jana. Binibisita niya kasi yung mga bata, namimiss niya yung Ate Jana niya. Namimiss ba yung ano, ako namimiss nila, nalulungkot sila, kaya yun, binibisita niya.
Mhm.
Hmm, hmm.
Ilang biyahe yun?
Ha?
Ilang biyahe papunta dun?
<clears throat> Isang sakay lang.
Si Jana nasa city?
Mm.
Hmm. Tapos sa prob sa bundok yung ano, ba't bundok tawag niya?
Mm. Ano yung tawag doon? Bukid.
Ah, bukid.
Ano kasi siya, province, ah, probinsya din siya, parang ano ba, malayo sa syudad, mga ganun. Kaya bukid yung tawag namin doon. So, tinatagalog lang bundok.
Bundok.
<laughs>
Sa bundok pa.
Mm.
Ah, iyan ulit na
Pero malayo siya sa syudad. Maraming mga puno doon, parang ano din, forest, mga ganun. Pero marami na lang mga bahay.
Malayo sa dagat?
Mm, malayo sa dagat. Kaya tinatawag ng bukid.
<clears throat> Pero may mga ano din, may mga dagat-dagat din kayo diyan?
Ilog lang nak.
Ilog.
Sapa. Pero sa syudad may malapit lang yung dagat doon. Maraming mga swimming pool.
Maraming
Mga pasyalan.
mga beach, hmm, mga pasyalan, marami doon. Pero sa bukid talaga, malamig yung simoy ng hangin doon kasi maraming mga puno, malalaking puno, gano'n. Tahimik, ma maganda doon kasi tahimik.
Magkano ano magkano mga ba ano dun, bilihin?
Ma.
Ngayon salamat na sa tubig.
Kunwari bigas, magkano isang kilong bigas dun?
Mahal na ngayon 'no? Mga sesenta, mga seventy gano'n. Pareho lang naman siguro dito, ala magkano bang price dito ng bigas?
Ano, ganyan, fifty. forty-eight, fifty, sixty, ganyan.
Hmm, gano'n na.
Ganun lang din dun?
Hmm.
Ah, parehas lang din pala.
Hmm, parehas lang.
Marami lang mga tanim. Yung mga ibang tao.
Oo, maraming mga tanim kasi sa bukid pwede ka talaga magtanim doon kasi malama malawak yung lupain na walang mga bahay, hindi kagaya sa siyudad. Puro na bahay, mga <clears throat> mga department store, mga ano, pu puro na puro na mga buildings yung nakatayo sa siyudad.
Buti wala pa nagpapatayo. Hmm, parang Manila na rin ang style.
Hmm, pero 'pag sa bukid talaga may mga lupain na pwede kang magtatanim dun kung masipag ka lang.
Tapusin mo yung pagkain mo. Ayaw mo, di ba? Ayaw ko na.
Na Tapos pwede kang magsi pasilong ng ano, yung puno kasi malaking may mga malaking puno 'pag tag-araw. Malamig doon. Saka malayo talaga sa pollution kasi hindi siya maraming sasakyan, hindi crowded ng sasakyan. Hmm, kaya maganda talaga mag-ano, manirahan ng ano, bukid sa bukid.
Yung mga ano, mga foreigner.
Tapos libre lang yung ano, tubig.
Hmm?
Hmm, kasi ano siya, mayroon siyang tubig na tawag dun? Yung
Poso, ay ano, ah
yung galing sa ano talaga ba, galing sa
yung pina-pump?
Hindi siya pina-pump, parang ano na siya, yung saway na na ah, gawa na ng sa kalikasan na gano'n tapos ini-ano lang,
Nasa gripo pa rin?
Igib.
ini-improve lang. Mm. Hmm, galing sa ilalim ng lupa na may puno gano'n, tapos dumadaloy dal dumadaloy yung tubig.
Saan nanggagaling tubig niyo dun, gripo pa rin?
Pero ginawa na siya ng tangke, kaya gripo pa rin.
Buti hindi pa pinagkakakitaan.
Hindi naman, yung ano lang, nagbabayad lang ng ilang ano lang. Yung nagme-maintenance lang ba ng paglilinis, gano'n. Yun yung binabayaran. Pero walang humahawak na kagaya nito na anong tawag sa inyo dito? Yung sa amin kay water district, ang sa inyo dito?
Prime, dati water district, ngayon prime water.
Ngayon? Prime water na.
Ano yun, yung tubig iniigib or lumalabas sa gripo sa bahay?
Ah, iniigib kasi pangkalahatan na yun nan nasa ano tub siya tapos may faucet, pangkalahatan na.
Hmm.
Kaya mag-iigib lang.
Bayad sa igib?
Walang bayad sa igib, monthly lang yung bayad sa nagme-maintenance.
Magkano?
Magkano ba yun? Ay, parang nasa try thirty pesos lang ata every family or singkwenta ba, mga gano'n lang.
Hmm.
Mura lang. Parang trenta, trenta. Hmm, ewan ko na hindi ko na ano kasi hindi naman ako palagi do'n sa bahay.
Pero siyempre sa ilaw.
Ang sa ilaw lang yun talaga yung babayarin na bill. Pero sa tubig wala. Maganda dun kasi tahimik lang, walang gulo. Kapitbahay lang, makikisama lang ng kapitbahay. Tapos lahat ng kapitbahay kakilala mo. <laughs> 'Pag sa siyudad kasi di mo kilala lahat kapitbahay mo, eh. <chuckles> Kasi yung iba mayayaman, oo.
Mayaman.
<chuckles> Kaya hindi natin sila ano ka-level, yung iba. Ayan, dagdag muna ako ng rice. Push muna 'to. Para makita ako, yan. <laughs> Dagdag ng rice. Damihan ng pagkain para dali lang tumaba yung katawan ko, balik yung katawan ko dati. Sarap kasi may tuyo, yan. Kaya someday, punta tayo doon.
Mm.
Jisa, yan. Para makikita din naman ninyo yung lugar doon. <chuckles> Maranasan din niyo yung lugar doon.
Soon.
Soon.
Hmm, hindi pa siya nagre-reply. Wala pang yung trip namin.
Kumain ka na, Natoy? Hmm? Sarap magkamay.
I'll be right beside you forever. Si ate nga nag ano, eh, nag-travel-travel sa Cebu, eh.
Mm, nung bago ako umalis dito.
Mm. Travel-travel siya sa Cebu.
Maganda din sa Cebu, 'di ba na? Kasi province din din doon eh.
Sobra.
'Di ba sa province kaya?
Yung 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 tinulayan namin na bahay nung ano ng jowa ng kaibigan ko, ang tahimik man, ang sarap sa pakiramdam yung kuliglig.
Hmm. Oo. Ah, maririnig mo yung 'pag sa bukid.
Yung kuliglig, be.
'Pag sa bukid talaga maraming kuliglig.
Tapos ma na tinitignan mo lang yung kaso nga lang man ang inaano na natatakot lang kami kasi nasa taas sila.
Hmm.
So lupa, eh.
Pwede mag-landslide kung umuulan, malakas yung ulan, ah.
Hmm. Yung sobrang talagang bagyo nila. Na-landslide na yung bahay nila dun pero hindi kasi sila dun natutulog, parang bahay lang nila yun kapag gusto lang nila ng ano oo.
Bakasyon.
Pero ang bahay talaga nila is dun sa ano, sa sa siyudad na.
Siyudad.
C R ako.
Bakasyon, bahay bakasyonan lang pala yun.
Oo, parang ganun lang.
Maganda doon talaga 'no. Tahimik kung gusto mo ng tahimik lang talaga, walang gulo. Sa bukid. <laughs>
Mhm. Sa'kin gusto ko lang pag-graduate ko, may isang condominium, kasi sa hotel ako magtatrabaho.
Hmm.
Gusto ko hotel, ayoko mag-manager, ay manager pero sa hotel. Magma-manage lang ako ng mga ano office lang. Ayoko makipag-socialize.
Magbakasyon ka lang doon gano'n, tambay ng mga ilang buwan.
Mm.
Kasi dito naman talaga yung magan mas mag mas malaking opportunity ng makukuha mo na trabaho.
Babakasyon lang, ba bahay bakasyonan din.
Hmm, mga gano'n din na tawag nun.
<laughs>
Hmm. Tambay ng tatlong buwan, papahinga ng tatlong buwan, gano'n.
Maganda rin pumunta sa mga ano, new environment.
Hmm.
Sa Tagaytay nga na ano ko, eh, nanibago ako, eh. Tagaytay pa lang 'yun.
Malamig sa malamig malamig sa Tagaytay, sobrang lamig doon.
Mm. Sobrang hindi pa umuulan parang ano na, nasa ulap ka na.
Parang ano na din 'yan. Hmm, parang nasa ibang bansa yun, mga gano'n sa Tagaytay, Baguio City.
Oo, parang gano'n.
Doon din sa amin naman doon sa probinsya. Claveria, doon sa ano may parang Baguio City din siya kasi malamig doon. Nagfa-fogs doon. Papuntang Claveria.
Delikado lang talaga yung 'pag ano na, nagfa-fogs na yung kalsada ang hirap.
Oo, hindi mo makikita yung may dumadaan na sasakyan.
Diyos mio. First time ko na-experience yun. Hindi ka makatawid.
<chuckles> Hindi makatawid ng basta-basta, wala kang nakikita.
Mm. Yung iba kasi walang headlight.
Hmm.
Makikita mo tatawid ka na gumaganon.
Mhm.
Wala naman nakitang ilaw.
Hala, delikado pala 'no?
Mm. Mm. Ewan ko sa inyo, ginagawa niyo nalang negosyo yung tao. Ma alam mo ba ginagawa nalang negosyo ang tao ngayon.
Hmm. <clears throat> Gano'n?
Kaya 'wag ka na 'wag na magpa-vaccine ng mga ganyan-ganyan. Nung nagka-COVID nga, ano yan, eh pakana ng mga ano, eh.
<chuckles>
Mga sa China, mga scientist na matatalino, eh.
Hmm.
Meron na talaga yan silang vaccine, naka-ready na.
Ah, naka-ready na 'yan.
Oo, naka Tas meron na din silang solusyon.
Gumagawa sila ng sakit, may naka may naka-ready na na panlunas.
Mm, business.
Mm. Parang gano'n na din 'yun, ginawa na din na business yung gano'n.
At saka overpopulation na kasi tayo.
Tama 'yun, overpopulation na tayo kaya
Nagbawas talaga sila.
Last.
'Pag overpopulation na kasi babagal yung ikot ng mundo.
Hmm.
'Pag bumagal yung ikot ng mundo possible na matamaan matama makata matama tayo sa mga ano.
Climate change. Mga sakuna.
Kaya yung mga scientist yung gumagawa ng paraan.
Mm, kaso ano lang, kapalit lang buhay.
Hmm.
Nasa-sacrifice ang mga buhay.
Hmm.
Overpopulation kasi. Lalo na ano, climate change ang laki ng ano, 'pag natunaw kasi yung mga yung mga mga yelo sa ano, parang saan ba banda 'yan, basta mas Pacific mga ganyan. Magkakaroon ng mga ano, pagbaha, tsunami, paglubog ng mga isla, mm.
Hmm.
Sa ibang bansa sa mga bansang prone sa tsunami, 'yan madalas magkaka-tsunami. Kasi ang taas na ng mataas na yung level ng water. Tas yung mga isla naglulu maglulubugan na.
Hmm.
Kasi over over cen over the century talagang may lumulubog na mga isla.
Hmm.
Kunwari after one hundred years yung Cavite, buong Cavite lulubog. Tapos may panibagong islang uusbong.
Tapos iba na nan iba na ng pangalan.
Oo, gano'n.
Mm, pinalitan na ng pangalan.
Gano'n siya. Gano'n yung circle ng ano, circle ng mundo.
Mundo.
Parang tao din. Lahat naman patungo sa ano, end. <chuckles> Nasa sa'tin na lang yan kung paano natin iche-cherish yung life. Dapat masaya.
Oo.
Kukutungan kita.
Paano paano ingatan yung sarili, yung buhay na tumatagal pa, 'di ba?
Pasaway ka na 'tol. Mm. By ano kasi, by the age of twenty to forty, dapat ano yan, na-e-enjoy mo yung life mo. Kasi pagdating ng fifty to sixty, ano na yan, kumbaga more on limit na yung mga liwaliw, ganyan. <laughs> Limit na yung mga ano, nagre-ready ka na parang nagre-ready ka na ng ano, under reservation ka na kumbaga, yung katawan dapat hindi na masyadong pinapagod.
Mhm. Hmm.
Kaya expected mga around twenty to forty.
Tapos hindi tapos limitado na yung kinakain mo, hindi mo hindi mo na makakain lahat.
Mm, gano'n. Mm.
Kung pwede kang kumain pero konti-konti na, gano'n, 'di ba?
Mm.
Hindi na marami kasi nandoon na yung mga tumataas na yung sugar, cholesterol, mga gano'n.
Sakit-sakit. Sugar, cholesterol. Ah.
High risk na siya, eh.
Oo. Gagagi talaga 'tong mga pu ah.
Kaya 'pag the age of twenty to forty years old
Mm.
Na ano, dapat na-explore mo na yung life.
Yan. Ah, uh,
Kasi 'pag ano mo, pagdating mo ng fifty pagdating mo ng fifty
Ay! Ay, ay, ay. Yan na. Doon na, doon na bumabawas lahat.
ano na siya Oo, limi- limitado na lahat.
Bin limitado na lahat. Kaya ako, forty na ako, forties na.
Nasa forties na.
<laughs> Hmm, tumatanda na. So, kailangan mo na may time pa mag-enjoy na.
Mm, may time pa.
May time pa ako mag-enjoy sa buhay ko.
At may time pa.
<laughs> Hindi ko muna seryosohin yung buhay ko. Doon na mag-edad ng singkwenta.
<laughs>
<laughs> Doon na seryosohin yung buhay dyan.
Tip ano na, limitado na.
Joke lang, friendship. Basta enjoy-enjoy muna ang life bilang ano, bilang dalaga ulit.
Bawal na mag <laughs> Dalaga ulit.
<laughs> Dalaga ulit, single ulit. O, di ba? Di, hindi ako magkaproblema. Single ulit eh. <laughs> Yes.
Sa pag-ano sa pag-aano naman
Ha?
sa paghahanap naman ng ano love life dapat umpisa pa lang seryoso na.
Umpisa pa lang, seryoso na nak.
Mm, kasi 'pag nalaman mong naglalaro lang umpisa pa lang, eh, di walang future yun.
<chuckles>
Gano'n. Mas maganda mag-let go kaysa mag ano, mag-suffer.
Mag mag-suffer, mag-stay, mag-stay ka nga, pero mag-suffer naman.
<laughs>
<laughs> <chuckles> Sakit, sakit sa puso.
Maiisahan maiisahan pa. <chuckles> Ma!
<chuckles> Sakit sa puso, sa ulo.
Oo, kumakain lang ma saglit. Naisahan pa.
Hmm, naisahan pa.
<chuckles>
<laughs> Wala eh.
Nakadalawa pa nga.
Nabulag eh, nabulag. <laughs> Sinadya ko naman talaga yun, nak, na dalawa. Mm. Kasi sa ano, yung sa ano ba yung tawag nun na napta, ewan ko naintindihan mo yung napta, yung mga sabi-sabi. 'Di ba, apat kayo, tapos kung dinagdagan lang ng isa, tatlo kayo.
Mm.
Hindi daw pwede tatlo, sabing mga ganun ba. Sa mga ninuno, mga ano-ano lang yan.
Hmm.
Mga superstitious belief na hindi po hindi pwede tatlo kasi 'pag tatlo lang daw tapos yung sa gitna, mawawala daw yun.
Dapat apat. Apat para kumpleto sila, buo.
Hmm, kung buo, apat, walang oo.
Walang maiiwan.
Kasi tested na namin yun eh, yung si si Ronnie nga, tatlo lang kami, oh, nawala si Ronnie, yung kapatid ko.
Tatlo lang ba kayong magkapatid?
Oo, kaya nawala siya, kaya tested na, kaya dinagdagan ko ng dalawa.
Ma! Perfect. <chuckles>
<laughs> Yan, that's all muna friendship yung usapan. Thank you for watching. God bless us. Love you all. Take care everyone. Take care everyone. Bye-bye. Love you mga anak ko. Miss you all. Mama, Papa, Sister Aramina. Tanan. Lahat. Mga kamag-anak ko dyan. Ingat lagi. God bless us. Mm, mga friendship ko, ka-vibes ko. Thank you. Bye-bye.